Ayan, pasok na po tayo.
Live ulit.
Papasok na po tayo. Ayan na si Hana po. Hana, wag mong laglag yung eroplano, ha?
Kaya yan. <laughs> Lasing daw po yung piloto.
Yan si Josael. Josael. Ayan na.
Nag-exam na kayo?
Nakanino yung bag ko?
Then ang course ko. Meron na ako estudyante niya nasa ano na, Canada, nasa embassy.
Ayan, Ana, oh. Ayun yung sa'yo, oh. 4.
Sir, pa-check lang po ako ng ano, sir. 26 po. Saan ba ang emergency? Good afternoon po.
38 ako, nilagay ko sa dulo.
Good afternoon po.
Dito F si ano, oh. Si Nicole. I mean, si Nicole. Ano? Si... Saan ka, Nicole? Oh, diyan ka. Igang ka, kuya. Bakit ako si Mami nilagay sa dulo?
Anong ano ka, mami?
Doon sa 38.
Sino katabi mo?
Kami doon sa ano.
Bakit po hiwa-hiwalay tayo?
Yeah, hiwa-hiwalay tayo. Ilagay ako doon sa 38. Doon ako sa dulo sa may pet ng ano.
Mas malayo pa pala kayo sa amin, mami.
Nilagay nga ako.
Edad mo daw yun.
Ha?
38 edad mo.
Oo nga, 30. Baligtad din yun. Baligtad ng 38, 82. <laughs> Yung mga senior daw nilalagay doon sa malapit sa ano, exit.
Marami kasing kasama ang senior.
Oo nga, kaya.
Saan ka? Kala ko magkakatabi tayo.
12D.
12D.
Ayun, ma'am, oh, 12 ka. Anong letter?
Dog, as in dog.
G, dito. Ayun, sa kabila. Ma, dito. Dito ka, ma'am. Eto ka, dito ka. Be, sampa mo ba yung ano ni ma'am dun sa taas? <laughs> Pasama niyo dun sa taas yung maleta ni ma'am. Diyan yan, ma. Yung maleta. Si Ray, saan nilagay yung bag ko? Ano ka? ABC yan. Anong mga ticket ninyo?
Ano ba naman itong dalawang to? Nakaupo na sila, hindi niya.
28 yan eh, kasama ko yan.
Uy, bakit nandiyan kayo sa 14?
28 kami eh.
Doon kayo sa dulo.
Tignan mo nga, Marie.
Yan yung nasa
14 ano?
Who's gonna go in first?
B?
14B.
Dito ka sa may ano, sa may aisle.
Dear guests, to expedite the boarding process, may we ask all guests to immediately take your assigned seat and give way to other guests walking through the aisle.
Pwede naman yan dyan kay ano.
Thank you for your cooperation.
It's okay, kahit saan maglagay. Kayo kuya, saan ang ano nyo?
Magkatabi kami, mami.
Okay, yung dalawa magkatabi.
Sabay tayo binook ni ano. Nung ano, nakabili na sila mami. Ah, tas saka ako binook. Pero magkatabi pa rin tayo. Oo nga, oh.
Tumayo ka na nga. Ayan. Oh, si Jeneline. Tumayo ka, Jeneline.
Ayan, kuya, doon mo lagay sa kabila yung ano mo. Anong number yan?
26.
26 ano?
26B.
B, dito ka. Diyan mo ilagay doon sa kabila mo yung maleta mo.
Okay po, ma'am.
Pag hindi mo dyan doon, dito mo sa kabila ilagay, pwede din.
Ay, diyan ko na lang.
Saan ka kuya, ate? 25A, doon ka sa may pinto, sa may bintana.
Hindi na, ano.
Ayan.
Ay, sa'yo.
Dito mo sa kabila, pwede ka maglagay dyan.
Ako na. Yes po.
Oh. Ay, talaga si mami mo, bulag.
Kayo po ba?
3B, 38 ang tingin ko, matanda na talaga ang lola.
3B.
<laughs> Teka lang po, kuya. Talaga ang lola, matanda. <laughs> Sorry. Ay. <laughs> Alam mo ang lola, duling.
Bakit? Ano ka?
Sabi ko 38 ako, yung pala 3B. Bulag. <laughs>
First time.
First time lang po, pasensya na. Kaka-vlog. Shout out yung mga ano, yun oh. Yung mga bagong sakay ng eroplano.
Ano po ba laman nito, ma'am?
So, yung soap, pwede mo na. Oo, pagkain yan, be. Okay lang.
Wala po bang lalagyan? Cellphone pwede rin. Sige, camera ma'am, sa inyo na lang po.
Yung bag ko doon yung inilagay sa taas.
Lahat lang po ng bags bawal. Sir, excuse me sir. Yung sling bag po, palagay na lang po sa taas.
Naghahanap ako dun sa dulo. Bakit walang 38? Tignan ko 3. 3B, bulagan lola mo.
3B. Sa ano?
Pasensya na, hi, senior.
Sa kaliwa po, ma'am.
Oo, sa kaliwa. Sandali lang. Kiniklear ko lang.
Hands. Yeah, you gotta put it in 10.
Dito pala ako. Naghahanap ako ng 38.
Excuse me.
Bulag. Hoy.
3B? 3A.
3B ako. 3B.
Okay.
Bakit nandiyan ka sa upuan ko?
Eto si Mami dito ako eh. <laughs> Huwag ka maingay. Nakagitna niya ako. May nakasabi lang.
Malapit na. Hanap ako ng hanap sa dulo. Nasaan ang 38B? Wala naman 38. Pala, nasa ano na ako dito?
3A. Hindi.
3B.
3A, 3B, hindi 30.
VIP 2 na.
Ah, 30. Wala ko kami namin.
Consumption kayo. Kaya.
38 pa lang lahat. 38.
38 ang hinahanap ko. Tapos tinignan ko ulit. Ang layo-layo ng inabot ko.
Ha?
Wala naman palang 38 doon. Pwede naman ito doon sa ibaba, ibaba. Yan, ganyan.
Hindi kasi sa akin pag ayusin ko. Takot ako. Dapat doon sa mama. Pwede.
Palit kayo, be. Dito ka. Sino?
Diyan si Mama. Wait lang, pagtapos na lang.
Hindi timbang. Hindi, naya mo na siya dyan.
Oo, dito na lang para may mahawakan ko kayong dalawa.
Kasi pag-iihi ako eh. Pag-iihi ako, kaya mo na siya dyan.
Pero doon may mahahawakan sa bato.
Mahawakan ko kayo pag natatakot ako.
Oh, mami, yan na.
Ah, sa dulo sila, ma'am. Ah, doon sila sa 26.
Kasunod doon. Bulol. Ano, tinanong yata.